Dahan-dahang nagbukas ang malalaking pintuan ng kastilyo at isang nakabibinging hangin ang humampas na nagdulot ng panginginig sa lahat. Pagkatapos, nagbigay ang sistema ng isang malungkot na abiso. 9800 na huminang goblin ang papalapit na may layuning sirain ang kristal. Ang takot at pangamba ay bumalot sa mga manlalaro habang sila ay nakatayo, mahigpit na hawak ang kanilang mga armas. Sa mga nakakatakot na ngiti at mga nakabibinging tunog, lumabas ang uhaw na uhaw na pangkat ng mga goblin mula sa likod ng mga pintuan. Mukha silang parang hindi kumain sa loob ng 1,000 taon. Ang kanilang mga gutom na mata ay nakatuon sa mga walang kalaban-laban na manlalaro. Kahit ang Musclehead ay nagpanik dahil hindi niya inaasahan ang 9,800 goblin na darating. Nang hindi nag-aaksaya ng oras, nagsimula siyang tumakbo, naghahanap ng lugar na maitatagong sarili at nag-isip, bakit hindi tumatakbo si Black Scythe? May balak ba siyang labanan ang lahat ng goblin ng mag-isa? Kaya't nagsimula ang Musclehead na umakyat sa isang hagdang bato, sinisikap na makapunta sa mas mataas na lugar na nagsasabing kahit si Black Scythe, hindi niya kayang harapin ang libu-libong goblin ng sabay-sabay. Nang umabot siya sa tuktok ng gusali, napansin niya ang daan-daang goblin na nagmarch patungo kay Ryu at si Ryu ay nakatayo lamang doon. Sinabi niya, ngayon ay tatakbo si Ryu na parang may takot at ang tanawing ito ay tiyak na magiging kapansin-pansin. Pagkatapos, ang pangkat ng mga uhaw na goblin ay tumakbo patungo kay Ryu, sumisigaw, at inihanda ni Ryu ang kanyang itim na scythe. Isang grupo ng mga goblin ang tumalon patungo kay Ryu at si Ryu, na kalmado pa rin at hindi nagpapakita ng pagod, sa isang iglap ay pinutol ang lahat ng goblin. Hindi siya tumigil doon. Tulad ng isang makina ng pagpatay, patuloy siyang nagputol ng bawat goblin sa maliliit na piraso na may malaking lakas at katumpakan. Sa kabilang banda, ang Musclehead ay naiwan na walang masabi. Nakita ito, hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Pagkatapos ay naisip niya, dahil si Ryu ay may klase, kaya naman siya ay napakalakas. Kapag nakuha niya ang kanyang klase, tiyak na papaluin niya ang mayabang na iyon. Sa puntong iyon, umalis ang Musclehead upang pumatay ng ilang goblin para mag-level up at makakuha ng klase. Nagsimula rin siyang pumatay ng isang goblin sa isang pagkakataon ng walang problema, iniisip na sa lalong madaling panahon ay makakakuha siya ng klase. Bigla, isang palaso ang humagis sa hangin, halos tumama sa mukha ng Musclehead. Nakaiwas siya sa karamihan nito, ngunit ang palaso ay kumiskis sa isang maliit na bahagi ng kanyang tainga. Sa galit, nagsimula siyang maghanap para sa taong responsable.
Ngunit sa magulong karamihan ng mga manlalaro, imposibleng matukoy ang mamamaril. Sa galit, idineklara ng Musclehead na hindi niya alam kung sino ang umatake sa kanya. Ngunit kapag nahanap niya ang salarin, pupulutin niya ang balat nito. Bago niya natapos ang kanyang pangungusap, nakaramdam siya ng matinding sakit. Nang lumingon siya, ang taong may sibat ay nakatusok na ng kanyang sibat sa tiyan ng Musclehead. Talagang nagalit ang Musclehead kaya't hinawakan niya ang sibat na nakatusok sa kanyang tiyan at gamit ang kanyang kutsilyo, tinaga niya ang taong may sibat na agad na pumatay dito. Gayunpaman, iyon ay simula pa lamang. Isa-isa, nagsimulang umatake ang iba pang mga manlalaro sa kanya at siya ay nahirapang ipagtanggol ang sarili laban sa kanilang walang humpay na pagsalakay. Kahit na nakaligtas siya sa laban na ito, hindi pa siya nakapatay ng sapat na mga halimaw upang makaiwas sa automatikong kamatayan kapag natapos ang round. Sa gitna ng kaguluhan, nakita niya ang isang manlalaro na parang barbaro, si Black Flame Dragon, na nasa ikatlong ranggo sa zone. Sa isang tusong ngiti, ginamit ng Musclehead ang kanyang command skill sa kanya, inutusan siyang protektahan siya sa anumang paraan. Samantala, si Ryu ay abala sa kanyang paboritong gawain, oo, ang pang-aapi sa mga goblin. Sa puntong ito, pinatay ni Ryu ang 502 goblin at ang lahat ng kanyang stats ay tumaas ng 100% dahil sa pamamayani ng pagpatay. At dahil sa necklace na gawa sa buto ng mga skeleton, ang kanyang stats ay tumaas pa ng 25%. Sa kabilang banda, ang ibang mga manlalaro ay halos hindi makapagdepensa laban sa mga goblin. At sa wakas, pagkatapos ng isang impyernong laban, natapos ang unang round at 3,933 na manlalaro ang natira, habang 936 na manlalaro ang namatay sa oras na ito. Pagkatapos, dahan-dahang lumapit si Ryu sa larangan ng labanan kung saan makikita ang mga patay na katawan ng mga manlalaro. Naghahanap siya kay Musclehead, nagtataka kung siya ay buhay pa.
Sa kabilang banda, ang Musclehead ay malubhang nasugatan, ngunit ang kanyang pagdurusa ay malayo pa sa katapusan. Nang hindi na nakatuon ang mga manlalaro sa mga goblin, nagsimula silang umatake sa Musclehead. Isang manlalaro ang matapang na umatake sa kanya, ngunit ang kanyang pagtatangkang ito ay mabilis na napigilan ng pinagsamang lakas ng barbaro at mga kabataan. Nakita ito ng Musclehead at nagpasalamat siya na mayroon siyang mga iyon upang protektahan siya dahil sa autoridad ng command. Nakaligtas siya sa unang round. Pagkatapos, nagtanong ang mga kabataan sa Musclehead kung siya ay okay, at nang makita na ang Musclehead ay malalim ang iniisip, sinundan siya ng mga kabataan kahit hindi niya ginamit ang command authority sa kanila. Ngunit pagkatapos, nagsimula siyang umungol sa sakit dahil ang sugat sa kanyang tiyan ay masyadong malalim at siya ay malubhang dumudugo.
Gayunpaman, bago siya makapagsigha ng ginhawa, nagsimula ang pangalawang alon ng mga goblin na sumugod patungo sa kanila. Ang mga goblin ay nagsimulang tumakbo patungo kay Black Scythe, Ryu. Sa seryosong ekspresyon, hindi siya nag-atubiling putulin ang mga goblin gamit ang kanyang scythe. Patuloy siyang umatake sa maraming goblin ng sabay-sabay. Ang mga katawan ng mga patay na goblin ay nag-ipon sa lupa. Pagkatapos, ipinaalam ng sistema sa kanya na umabot na siya sa level 20. Ang kanyang ranggo ay tumaas mula sa apprentice patungo sa regular. Maaari na siyang gumamit ng combination function. Pinunasan niya ang kanyang pawis habang nagagalak na umabot sa level 20, sinasabing ngayon ay maaari na niyang gamitin ang combination function upang lumikha ng mga natatanging item na hindi makukuha sa tindahan. Pagkatapos, isang bagong window screen ang lumitaw sa harap niya na naglalaman ng mahahalagang impormasyon. Ang unang anunsyo ay tungkol sa pagpapalakas ng Death Seal dahil sa kanyang pagtaas ng ranggo, na ngayon ay tumaas mula 100% hanggang 120%. Bukod dito, na-unlock niya ang isang eksklusibong kakayahan ng Reaper na tinatawag na Night of Death, na kayang lumikha ng artipisyal na gabi sa loob ng 500 metrong radius. Ang pagsasama ng kakayahang ito sa kanyang mga kakayahan bilang Grim Reaper ay magdodoble ng kanyang lakas ng atake at magpapabilis ng kanyang bilis ng atake ng 50% sa panahon ng gabi. Ito ay talagang isang nakakatakot na kombinasyon. Matapos mabilis na suriin ang screen, ang mga goblin ay sumugod patungo sa kanya, pinapagana ng kanilang uhaw na uhaw na mga instinto. Tinanggap niya ang kanilang paglapit sa isang tiwala ng ngiti, sabik na subukan ang kanyang bagong kakayahan. Sa mabilis na pag-activate, ang Night of Death ay bumalot sa lugar sa hindi mapapasukang dilim. Ang mga goblin na hindi makakita sa ilalim ng madilim na belo ay naligaw at nagpanik. Sa gitna ng dilim na ito, si Ryu ay naging tagapag-ani ng kamatayan. Ang katumpakan at bilis ay kanyang pinakapayak na anyo. Sistematikong pinugutan niya ng ulo ang mga goblin, nagdudulot ng kaguluhan sa kanilang mga hanay. Ang kanilang pagpanik ay lumala habang sinubukan nilang tumakas, ngunit sa isang sweeping motion ng kanyang scythe, pinutol ni Ryu ang mga ito na parang mainit na kutsilyo sa mantikilya. Nang lumingon siya, isang nakakatakot na tambak ng mga bangkay ng goblin ang nagpapatunay sa kanyang nakamamatay na kahusayan. Nagbigay ng anunsyo ang sistema upang ipahayag ang pagtatapos ng pangalawang alon na nagbigay kay Ryu ng sandali ng pahinga. Samantala, sinamantala niya ang pagkakataon, binuksan ang kanyang in-game shop, sabik na gumastos ng ginto na kanyang nakuha mula sa kanyang pagpatay sa mga goblin.
Nag-invest siya sa skill na precise location na nagbigay sa kanya ng kakayahang maramdaman ang bawat particle sa loob ng 30 metrong radius. Sa bagong kakayahang ito, handa na siya para sa pagdating ng pangatlong alon ng mga goblin. Habang papalapit ang pangatlong alon, si Ryu ay nanatiling hindi natitinag. Sa mga mata niyang nakapikit, madali siyang gumalaw sa mga goblin, pinutol sila na parang siya ay nagkakape sa umaga. Samantala, ang Musclehead ay nasa isang masamang sitwasyon, napipilitang ipagtanggol ang sarili laban sa mga goblin kahit na siya ay malubhang nasugatan. Ang Musclehead ay labis na nakatuon sa harapan, abala sa laban sa kanyang harapan. Gayunpaman, isang biglaang pagsabog ng mga sigaw mula sa likuran ang nagwasak sa kanyang konsentrasyon. Nang lumingon siya, isang nakakatakot na tanawin ang humarap sa kanya. Ang kanyang mga tauhan ay walang awa na pinapatay at isang grupo ng mga agresibong manlalaro ang umuusad, determinado na tapusin ang kanyang buhay. Ang mga palaso ay bumuhos sa kanya at sa isang desperadong pagtatangkang protektahan ang sarili, hinawakan niya ang dalawa sa kanyang mga tauhan at ginamit ang mga ito bilang mga human shield, pinipigilan ang mga nakamamatay na proyektil.
Ngayon, siya na lamang at tatlong iba pa ang natira, humaharap sa mas malaking grupo ng mga manlalaro na handang patayin sila. Napagtanto niyang hindi siya mananalo sa laban na ito, kaya't gumawa siya ng mabilis na desisyon na tumakas. Nagsimula siyang tumakbo mula sa eksena na ang mga manlalaro ay humahabol sa kanya. Ang kanyang tanging layunin ay makaligtas ng isa pang oras. Kung magagawa niya iyon, makakapasa siya sa susunod na round dahil kabilang na siya sa nangungunang 25%. Ngunit ang mga manlalaro na humahabol sa kanya ay may ibang plano at determinado silang hindi siya makaligtas. Sa kanyang desperadong pagtakas, nakatagpo ang Musclehead kay Ryu sa unahan. Napuno siya ng takot at nagmadali patungo kay Ryu, nag-aalok na tatanggapin ang anumang kasunduan na ipapahayag ni Ryu. Handang gawin ang lahat mula sa pagdila sa mga paa ni Ryu hanggang sa pagpatay ng sinuman para sa kanya. Ngunit si Ryu ay tumingin lamang sa Musclehead ng may malamig at nakamamatay na tingin at matigas na sinabi na tinanggihan niya ang Musclehead. Habang nagulat ang Musclehead, ipinaliwanag ni Ryu na malinaw na niyang sinabi kanina na wala siyang pakialam kung mabuhay o mamatay ang Musclehead. Wala itong kinalaman sa kanya. Habang naghahanda si Ryu para sa isa pang round ng pang-aapi sa mga goblin, hindi na makatiis ang Musclehead sa kanyang desperasyon.
Nagsimula siyang sumigaw, nagmamakaawa kay Ryu na iligtas siya. Bilang tugon, tahimik na sinabi ni Ryu na isasaalang-alang sana niyang tulungan ang Musclehead kung hindi niya pa nagamit ang lahat ng kanyang authority skill charges. Ngunit sa mga mata ni Ryu, ang Musclehead ay wala ng halaga kundi basura. Nang marinig ito, nakaramdam ang Musclehead ng matinding pagkabigo at kawalang kapangyarihan, hindi alam kung ano ang gagawin. Samantala, ang ibang mga manlalaro sa likuran nila ay nagsimulang tumawa ng masaya, natutuwa na hindi nakialam si Black Sieve upang iligtas ang Musclehead. Sa isang matinding galit at determinasyon, hinugot ng Musclehead ang kanyang dagger, hawak ang kanyang sugatang tiyan gamit ang isang kamay. Sumigaw siya, nangangakong dadalhin ang hindi bababa sa 10 tao kasama siya bago siya mamatay. Gayunpaman, sa sandaling iyon, lumitaw si Young Man mula sa likuran at sa isang nag-aalala na tono, tiniyak sa Musclehead na nandito siya upang tumulong. Nang makita si Young Man, lumiwanag ang mukha ng Musclehead sa saya at ngumiti siya ng malaki. Ipinahayag niya ang kanyang tiwala na ililigtas siya ni Young Man at nangako na gagantimpalaan siya ng mabuti kapag nakaligtas siya sa round na ito. At nang siya ay sobrang mahina na upang makipaglaban, sa halip na protektahan ang Musclehead, si Young Man, na mas masahol pa kaysa sa Musclehead, ay nagbigay ng isang mabigat na suntok na nagdurog sa kanyang ulo na nagdulot sa kanya upang lumipad pabalik na may basag na ilong. Pagkatapos, hinawakan ni Young Man ang Musclehead sa kwelyo habang ang Musclehead ay nasa sakit, nagngangalit ang mga ngipin. Nagbigay si Young Man ng isa pang mabigat na suntok sa mukha ng Musclehead na nagdulot sa kanya upang magsimula ng umubo ng dugo. Ngunit si Young Man ay mas masahol pa kaysa sa Musclehead, kaya't sinimulan ni Young Man ang isang sunod-sunod na mabibigat na suntok sa mukha ng Musclehead. Pagkatapos ng ilang daang suntok, ang Musclehead ay nakahiga na sa sahig, may dugo mula sa kanyang ilong, tainga at bibig. Isang mata niya ang nasugatan at dahan-dahan ay nagiging malabo ang kanyang paningin habang si Young Man ay nakatingin sa Musclehead ng may masamang ngiti. Ngunit teka, hindi pa ito sapat. Kaya ang layunin ng araw na ito ay 4,900 likes. Paki-like at subscribe upang suportahan ang channel mula sa kaibuturan ng iyong puso. Pagkatapos, itinaas ni Young Man ang kanyang paa ng mataas at gamit ang lahat ng kanyang lakas, bam! Sinira niya ang ulo ng Musclehead. Ipinabatid ng sistema kay Young Man na napatay niya ang zone leader. Kaya't siya na ngayon ang bagong zone leader na may authority skill. Ngayon, nakikita si Young Man na puno ng dugo ng Musclehead, sumigaw siya sa saya, sinasabing siya na ang hari ng zone na ito. Pagkatapos, nagsimula si Young Man na tumawa ng masama, at ang unang naisip niya ay ngayon na mayroon siyang authority skill, maaari niyang kontrolin si Aaron at gawin ang anumang gusto niya sa kanyang katawan.
Habang tinitingnan si Youngman ang walang buhay na katawan ng Musclehead, sinabi niyang gagamitin niya ang authority skill ng maayos at ngayon ang Musclehead ay makakapagpahinga ng mapayapa. Lumiko si Youngman na may pagmamalaki at naglakad patungo sa kanyang mga kaibigan. Sinabi niya sa kanila na nangako siyang papatayin ang pirasong iyon ng basura at ang kanyang mga kaibigan ay nag-aatubiling sumagot na masaya sila para sa kanya.